Hi guys, today is Tuesday and it's twenty-sixth of April and look at that. <laughs> Oh my goodness. Ewan ko guys. Yung mga tinanim kong mga gulay sa loob kasi nga may plano nang i-transfer mga ano, May, pero late na talaga yung ano dito guys, yung spring, wala kaming string, uh, spring dito. Diretso na ito summer. Oh, look at that. Ang dami na namang snow guys. Kaya kagagaling na namin kanina ng hubby ko sa ano, sa Woods, nag ano kami, nag-scooter. Hindi ako nakapag-video kasi nga galit yung hubby ko. <laughs> So ayan. Kaya baka mahulog daw ako kasi nga kailangan kong kumapit. <laughs> Pero last time naman nung nag-scooter kami nakapag-video ako kasi hindi ko pinakita sa kanya. Parang ano lang. <laughs> uh, parang anong tawag nito ay uh, tinago ko yung cellphone ko sa kilid. Mm, ayan. So ayan guys. Yan lang. Update-update lang si Nene. Ayan, magsastop na talaga ako sa Y T guys. Pero pang memories ko na lang para pag magtanda ako, may ma may ano pa rin ako, may makikita pa rin ako kunting mga video ko sa Y T ko kasi nga inano ko na, dinilit ko na at saka yung iba ni private ko para makita ko. Makita ko pa rin kung gusto kong uh, puntahan yung mga old videos ko kasi nga maganda rin balik-balikan yung mga nakaraan guys, di ba? Sus, gininaw talaga ako guys, as in. Ang ginaw na ngayon. Sus, ilang araw, ano, umulan siya. Tapos, anong tawag nito, oy, parang uminit. Tapos ngayon, ilang araw na naman, nagsusnow na naman. Ang dami na namang snow yung trees, oh. So, ayan guys. That's all for today's video. Mag-ingat kayong lahat at salamat pala. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga naging friends ko dito sa Y T. So, ayan. Thank you. And kung makikita ko naman nga nag-premiere or nag-live kayo, ayan, nagsusupport pa rin ako guys. Ayan. And thank you everyone. Ingat-ingat. Hi! <laughs> And, Diyos ko. Na ano na nga ako, nag-cleaning na ako ng mga shoes at saka yung mga winter clothes nandoon na sa sa ilalim. Siya sila rin pero ayan. Bumalik na naman. Oh my Diyos ko. Ayan. Ingat. God bless.